Ito, for as low as 5,000 pesos, 2018 model. Pagdating sa mga ganitong unit, kagaya ng Suzuki Smash, ito halos presyong pang kilo na lang din. Etong color red na Smash nila, nagre-range na lang ng nasa 9,000 pesos. Oh. Sa mga Mio i 125 naman, kagaya nitong color yellow, napakaganda pa ng kulay niya, no? Ito, bagsak presyo na lang din. Nasa 19,000 pesos na lang. Oh. Kawasaki Fury na 125cc, sa presyo nito, halos presyong bakal na lang din. Nagre-range na lang siya ng nasa 12,000 pesos. Since ber months na naman ngayon, marami na naman ngayon na motor na bagsak presyo na kagaya nitong Motomura sale ng Wheeltek ngayon sa presyo nila ng Mio Sporty. Kagaya nito, nagre-range na lang ng nasa 13,000 pesos. So what is up mga sir? Welcome back sa panibagong Repo Series video natin. So ito nga, meron na namang Wheeltek Motomura sale dito ngayon sa Bocaue, Bulacan. So sa mga magtatanong kung paano kayo makaka-avail ng motor dito, ano yung proseso, ano nung unit yung meron dito, kaya make sure na tapusin mo to. So wag na natin patagalin, samahan nyo ako. Tara! So bago natin libutin itong mga unit nila rito, sigurado maraming magtatanong kung paano makakuha, magkano yung presyo, tsaka saan to located. So napakadaling puntahan ito. Ipin nyo lang sa Google Map or sa Waze, Honda Motorista, Bocaue, Bulacan. Ayun yung Honda Motorista. Tawid lang kayo dito. Eto, makikita nyo na yung mga display nila rito. Tapos disclaimer lang ha, etong promo nila ay valid lang simula September 28 tsaka 29. Kaya kung naghahanap kayo ng motor, pumunta na agad kayo dito, wag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Tapos lahat ng unit nila rito ay valid lamang for cash basis. Wala po silang hulugan kasi masyado ng bagsak presyo yung motor para gawin pa nilang hulugan. Tapos sa mga magtatanong kung paano kayo makakakuha rito, pwede kayo mag-walk-in dito. Mas maganda yan syempre para makita nyo na actual yung mga unit. And para naman sa mga buy and sell na gustong kumuha ng bultuhan dito, since bagsak presyo na rin talaga yung mga motor nila rito kasi marami rin buy and sell na nakakuha rito. For example, gusto yung kunin tong Mio Sporty na tag 13,000, 12,000, 15,000, pwede naman yan. Pero ang masasuggest ko sa inyo, mas maganda magdala na kayo ng truck para kung sakaling maramihan yung kukunin nyo, pwede nyo na agad bayaran para may karga, para hindi kayo maubusan ng unit. Alright? Kagaya nitong Suzuki Smash na to, nagre-range na lang na nasa 15,000 pesos sa inyong label niya. Ay, napakaganda pa rin ng Smash, no? Kaya lang ilan talaga, first come first serve yung basis ng pagkuha ng motor dito sa kanila. Ayan, no? Suwabing-suwabe pa, no? Tapos itong color gray, Suzuki Smash pa rin. Ito mas mura lang to na 1,000. Nasa 14K yung bentahan nila rito. So hindi lang ito yung Smash, ito pa tong isang Smash. Nasa 9K naman ito. Ayun, no? Hindi ko lang sure kung sa mga darating na units pa nila mamayang gabi is merong ganito pa rin. Pero malay nyo, pagka chinek nyo, ayan, meron pang mga Smash dito, itong isa.
Etong isa, meron sila ritong tag 18,000 pesos na Suzuki Smash. Ayun yung presyo. So karamihan naman ng unit dito may mga label na. Check nyo na lang dito sa may bandang upuan ha. So etong Smash na to, color gray. Ang ganda pa rin ng kaha niya. Nagre-range to ng nasa 18,000 pesos. Ayun no. So as of now, sa pinakamura ng Smash nila, nagre-range ng 14K ito. So pumili na lang talaga kayo kung saan mas swak yung budget nyo. Etong color black, may presyo na rin to eh. Ito naman nasa 18,000 pesos. Ayan no. So ayan, Smash. Tapos etong color gray, parang matte gray na Smash. Ito yung disc brake version na Smash. Etong isa naman na to, nasa 18,000 pesos lang. Ayan. So kagaya ng mga na-vlog natin dun sa Wheeltek Moto, mura ng Wheeltek. As is na to. Kumbaga wala nang bawas, wala rin dagdag. No hidden charges, ito lang ilalabas nyo para mauwi mo tong Suzuki Smash na to. Ayan yung itsura ng Smash nila. So ayan yung mga options nyo pagdating sa Suzuki Smash. Ito may mga Mio i 125 din sila rito. Meron silang color yellow. Etong color yellow. Pagdating sa pricing, nasa 19K. Ito ay 2018 model. Ayan yung overall itsura nyo. Pwede na rin to para sa mga walang budget. Kung gusto magkaroon ng sarili mong motor, ayan, okay na rin to 19K. Pero syempre yun lang talaga, since second hand na motor pa rin to, mas mainam na may check mo pa rin to maigi ha, since ikaw yung final checking nito pagka binili mo. Itong Mio i na color matte blue naman, nasa 15,000 pesos. Ayan. So sa mga upuan nila nilagay yung ano yung label. Itong Mio i 125 na to, 9K. Ayun, kaya lang maraming kulang sa kaha niya. Desisyonan nyo na lang ha kung swak sa budget nyo. Meron din sila rito yung Yamaha Mio Soul i na 125. Color black, parang nirepaint na yung kaha niya. Itong isang to, nasa 20,000 pesos. Ayun no. Mio Soul i na 125. Tapos meron din sila rito mga Suzuki SkyDrive, carb type tsaka FI. Itong presyohan ng color magenta nila na SkyDrive na carb type, nagre-range ng nasa 12,000 pesos. Ayun yung presyo niya. Color magenta. Ayan yung itsura niya. Oh. Tapos meron din silang color black. Ito ano pa rin to, carb type version pa rin tong isang to. Mura na rin, nasa 13,000 pesos naman. Ayan yung presyo niya. So ayan, mukhang okay pa naman to. Tapos sa mga magtatanong naman ng original ORCR nila rito, usually nasa 1 to 2 months bago nila mai-release yung original ORCR. Pero kagaya ng sinasabi ko sa ibang Wheeltek Moto mura nila, bibigyan naman nila kayo ng Xerox copy ng ORCR. Siyempre para magamit mo yung motor. Tapos dito meron silang SkyDrive. Ito yung FI version, mga latest model ng SkyDrive. Itong color magenta na to, nasa 20,000 pesos. Ayun yung presyo niya. Etong isang to, medyo mababa siya na 1,000. Ganun pa rin, SkyDrive FI na color magenta. Ito yung itsura ng lens nyo.
So meron lang siyang mga konting scratch pero halos hindi naman halata. Tapos medyo may sira lang yung upuan niya. Nasa 19K yung bentahan nila nito. So pagdating naman dito sa Honda Beat nila, meron sila rito nag-iisang Honda Beat. Hindi ko lang sure sa mga dadating na unit nila mamayang gabi kung meron pang ganito kasi sabi nila sa atin more or less nasa 60 units pa raw yung parating na unit dito. So antabayanan nyo na lang ha, kasi ipopost ko naman to ng August 28 pa lang para makita nyo na yung mga partial unit na dumating dito. Ito, meron sila ritong Honda Beat. Ito yung pricing nito, nasa 18,000 pesos. Ayan, no. Honda Beat. Ito yung FI version na rin. Tapos sa mga Mio Sporty, ito meron akong nakita rito. Itong isang to, nagre-range lang to ng nasa 13,000 pesos na lang. Ayan, oh. Pwede na to, Mio Sporty, 13K lang. Halos parang bumili ka lang din ng bakal nito. Halos presyong pakilo na lang. So ayan, sa naghahanap niyan, check nyo lang dito sa kanila. Baka swak sa budget nyo or kung kursunada nyo. Etong color matte orange naman, Mio Sporty pa rin. Nasa 13,000 pesos sa inyong presyo nyo. So ayan, color matte orange siya. Naka-repainted na ng color white yung kanyang mags. Ito yung itsura ng lens niya, tsaka yung smiley niya. Etong color matte green. Ito mababa na lang din presyo. Nasa 15K naman to, 2018 model. Ayan o, sa mileage nito, nasa 11K lang. Ba, pwede na rin to, maganda pa to, isang to. 15,000 pesos lang, Mio Sporty na color matte green. Tapos ito, kung ito 15K, ito mas mababa tong isa, color matte green pa rin. This one naman, 12,000 pesos na lang. Ayan yung itsura niya. Medyo sira lang yung upuan niya rito. Pero sa ganitong presyo, wala ka na rin makikita ang ganyan kababa. Sobrang mura na nito. Kaya lang, basag yung ano niya, headlight lens. Pero kung kukunin mo to, marami kang mabibilihan niya lalo sa online. Ayan, matte green. Tapos meron pang tatlong Mio Sporty dito. Itong gray, mababa lang din, no. 13,000 pesos naman tong isa na to. Ayan, 2018 model din yan. Sa mileage nito, nasa 17K. Ayan yung itsura nyo. Mio Sporty. Tapos itong color gray, ganun pa rin, 13,000 pesos. Ayan yung itsura niya. Ayan yung label niya. So ayan, sa mga naghanap ng Mio Sporty, pinakamura, nasa 12K, itong emerald green na matte green. Tapos may Sporty pa rin dito, kaya lang ito marami nang kulang sa kaha nito eh. Nasa 5K naman to. Ayan o. Kung gusto nyo bilhin ito, pwede nyo naman ano to, pang pyesa, or kung gusto nyo buuin, pwede rin naman. Kaya sa presyo niya, mababa lang. Halos parang nagpatimbang ka na lang ng bakal. So ayan yung mga options nyo dito sa automatic. Meron pa dito sa may bandang dulo. Isasama ko na rin to para magkaroon lang kayo na idea kung ano na yung unit yun nandito ngayon sa kanila. Meron silang TMX na 125. Ito naka-gold na yung pinaka-handlebar nyo. Nasa 17K ito, 2017 model. Ayan yung overall itsura nyo.
Tapos itong Mio i 125 na to na color yellow, nasa 20K naman yung price nito. Ayan, tapos may mga Bajaj rin sila. Itong isang Bajaj nila, parang City 125 to. Nasa 16K yung presyo niya dun sa may bandang upuan. Tapos itong, ano ba to, parang City 125 din ata to. Nasa 12K, ayun, doon nakalagay sa upuan. And dito sa mga wala talagang budget pero gusto mong kumuha ng ganitong unit, etong isa na to na Bajaj na 125 din, nasa 6,000 pesos lang ayun, no? So ayan yung itsura niya, pwede na rin to, 6K. Literal na ano, parang pakilong presyo na lang to. Etong isa walang presyo eh. Eto mas malupit to, 3,000 pesos naman tong isa na to. Ayan, no? 3,000 pesos na lang, grabe, mura na ito ah. Tapos etong isa na to, Barako 175 ata ito eh. Nasa 12,000 yung bentahan nila, andun sa upuan. Tapos meron din sila rito ang Suzuki Burgman Street na 125. Nag-iisang Burgman lang to na nakita ko dito sa kanila. Ito ang presyo naman nito, nasa 28K eh, no? 28,000 para dito sa Burgman. Tapos dito meron din sila rito ang Suzuki Raider R150. Halos limang Raider. Etong isa na to, nasa 25K, ayun yung presyo niya. Tapos etong isang Raider na to, medyo sira nga lang yung ano niya, bandang headlight lens niya. Pero sa presyo mura na eh. Ayan, no? 20,000 pesos na lang. Talagang literal na presyong bakal na lang. Etong isa na to, ito matino-tino yung ano nito, lens niya. Tsaka kompleto sa kaha, oh. Maganda rin yung lens niya. Ito, 29K naman. Raider R150 na carb type. Ito, may Raider pa rin dito, kaya lang modified na yung ano niya, yung headlight niya. Nasa 20K naman to, ayan, no. Tapos dito, Raider uli, Raider 150. Ito naman, nasa 30,000 pesos. Ayun, no. Tapos, meron din sila rito ang Kawasaki Fury na 125 na color green. Ito yung disc brake version na. So, sa presyo nila ng Kawasaki Fury 125, meron dito tag 12K, ayan, no. 12,000 pesos. Isang buong motor yan, ha. Tapos, last unit, meron sila rito ang Suzuki Smash 115 na disc brake version na. Ayan, no. Ito yung magandang version ng ano, Suzuki Smash kasi disc brake na, mas makapit na yung preno niya. So, ito yung pricing nito, nasa 18,000 pesos naman. Ayan, no. So, pansamantala, ayan muna yung mga available units na nadatnan ko rito. Pero ayun nga, kagaya na sinabi ko sa inyo kanina, mamayang gabi may dadagdag na unit dito na nasa 60 pa ata. 60 units pa yung dadating dito, malay nyo sa September 28, kompleto na yung unit nila. Mas marami kayong pagpipilian. Tapos ayun nga pala mga sir ha, disclaimer lang, etong mga motor na nandito ay promo lang nila simula September 28 tsaka 29. Kaya kung naghahanap kayo ng ganitong motor, wag na kayong magpatumpik-tumpik pa. Pumunta na kayo dito sa kanilang branch para hindi kayo maubusan ng unit. Alright?